Makalimutin ako ngayon.
Kay sir, sabihin ko.
Sir, punong-puno po ba yung tubig yung ano?
Julius, sulat mo, Julius.
Okay, pwede po.
Sulat mo, Julius.
Tapos, pingi po kong asin, ako na po maglagay.
Asin. Okay.
Yan.
Asin lang
Ayan po ha.
Madali ako makalimot.
Oh, ah, paa dito, pa. Itanday nyo, tanday.
Patong ko dyan.
Opo, opo. Yan, ganyan lang po, madam. Yan, ganyan lang. Okay, next na po tayo.
Ang mga tuhod ko, hindi makatiklop pag umupo ako.
Hmm, ganun po. O, ting- ngayon, tingnan natin.
Ay, parang ano.
Madam, ulitin ko ha. Ako yung isang manggagamot, pero hindi ako magpapagaling, kundi yung Panginoon natin.
Ay, tao ko.
No po, manggagamot ako, wala akong karapatang pagalingin ka. Ang layunin ko, alisin ko yung nilagay sa'yo at ibalik ko doon sa tao na gumawa.
Mm. Ay, balik sa kanya.
Opo, ibabalik ko po sa kanya.
Wala naman ako kasalanan, ba't ginagawa nila.
Ma'am, kadalasan inggit eh.
Ano yung kung pwedeng
Nainggit nga sila eh.
Yan.
magpasa, ano, may isa sa saniban.
Oh, ma'am, ito ha. Ito ma'am ha.
Oh.
Mm. Yan po ha, hindi po makapal yan. Inipit ko yung, eh, binilog ko. Okay.
Kaya pwede ba tayong mag ano, yung sanib, meron na yung pwede siyang saniban yung doon.
Yan po. Yan po. Sino?
Yung isa ko, lagyan natin ng Ah, sige.
Ayun, pwede natin gamitin pero kailangan ko muna alisin dito. Sige, kausapin niyo na po para.
Tama.
Okay? Sakit doktor?
Julius, tandaan mo ha. I, i, oo.
Pikit?
Oo.
Ha?
Pikit, madam. Ah. Wala.
Wala man.
Walang, walang umiinit, hindi nagbabaga, wala talaga.
Wala.
Pero alam mo, pinipiga ko.
Oo.
Okay. Ito po yung engkanto, duwending itim. Pikit lang po, madam, pikit.
Ah, ah, aray, sakit, sakit.
Yan po yung duwending itim, dalawa. Ito naman po ang kulam, dalawang bumibira. Oh.
Eh, ah, aray, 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 ah, sakit.
Hindi ko pinano, no? Pero bakit dito, sa sakit doktor, wala akong makita.
Ah, sakit.
Pigain ko todo.
Ted!
Oh, madam, tingnan mo.
Ted!
Ah, aray, wala, wala.
Ted, halika!
Sakit normal, wala.
Oh, wala.
Wala.
Piga na po yan. Pero bakit dito, hindi ko pipigay? Pagdidikitin ko lang yung daliri niyo.
Ah, aray, sakit.
Oh.
Ah, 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 sakit.
Oh.
Aray.
Ilan po. Okay, umpisa na tayo. Sa Torah Repo, Teneto Perarotas. Sino magumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa piano, Asa Diyos sa Diyos, Kamara Elohe sa Bawat Hallelujah ba?
Aray, sakit, sakit. Ang sakit na eh. Aray, sakit. Ay, masakit. Aray, aray.
Ela, Aom.
Ang sakit.
Puh!
Aray.
Dalawang kamay mula sa ulo, sumunod, dalawang kamay, dalawang kamay, paganon, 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 sige, ganon, paganon,
Aray.
Ilabas mo.
paganon,
Tanggalin mo na,
Aray.
paganon,
Tanggalin mo,
tanggalin mo.
paganon.
tanggalin mo, tanggalin mo.
Aray, aray,
Dalawang kamay. Sir, yung
Yan, sige, tanggalin.
sakit, sakit.
sinasaniban. Okay.
Aray ko po.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Sakit, sakit, aray.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Tanggalin mo lahat.
Alisin mo. Aray, masakit.
Sige, tanggalin mo pala. Tanggalin mo lahat yan.
Aray,
Pati
Lahat yan,
masakit.
sa tuhod, sa tuhod.
tatanggalin.
Ganunin mo sa tuhod, sa tuhod.
Aray, ang sakit.
Yan, ganyan.
Ang sakit.
Puh! Sige pa.
Ay, sakit na ka. Alisin mo. Ay, masakit, masakit na.
Sige pa.
Alisin mo lahat, alisin mo. Sige,
Tanggalin mo na.
Sige pa.
Sige, tanggalin mo na.
tanggalin mo. Sige. Tanggal, tanggal.
Aray! Masakit!
Konti pa, konti pa.
Eh, masakit.
Konti na lang.
Sige, tanggalin.
Konti pa. Konti pa. Sige pa.
Ah!
Ganon, ganon mo.
Ay!
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Nay!
Dalawang kamay.
Sakit, masakit.
Dalawang kamay.
Aray!
Dalawang kamay.
Aray ko po!
Dalawang kamay.
Aray, aray ko po.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Masakit.
Baklas, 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 baklas.
Ay! Masakit.
Konti na lang. Konti na lang.
Ay!
Konti na lang.
Masakit! Masakit!
Konti na lang. Sige. Sige pa, sige pa, sige pa.
Aray! Masakit na.
Sige na, tanggalin mo.
Ay! Ay! Masakit!
Konti pa, konti pa.
Masakit talaga.
Konti pa.
Masakit, aray.
O, konti na lang, konti na lang.
Masakit eh.
Sige pa, sige pa. Konti pa. Sa ulo ulit, sa ulo.
Ay!
Sa ulo, sa ulo.
Ay!
Tanggalin mo sa ulo.
Masakit!
Ganun.
Aray! Aray!
Tanggal, ganun mo.
Ay! Masakit!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ng basbasayan, alisin ko, inilagay sa babaeng ito.
Masakit!
Sa ni Ate Mek.
Ay! Masakit!
Pingi po akong baso.
Masakit! Aray ko po.
Nanay, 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 nanay. O ngayon, pagkatapos niyo po uminom, palalakarin kita, ha? Kung ano po yung pinagbago. Inom ka, nay. Tapos lakad ka, tayo ka na. Sabi mo kanina, halos nahirapan ka. Tama po ba?
Hirapan ako yung mga dalawang tuhod ko.
Mm-mm.
Pag umupo ako, hindi ko makatiklop, masakit.
Papel lang yun, ha?
Sige po, ngayon, tingnan natin. Isa pa po.
Ay, naubusin to?
Opo.
Ubusin mo.
Panay ngayon, maglakad ka, ipadyak-padyak mo kung talagang nawala, no? Kailangan niyo sa lubig.
Ubusin?
Opo.
Sige na, ubusin mo na.
Ubusin mo yan, ma.
Mm, okay na po. Nay, tayo ka. Tayo ka. Ipadyak-padyak mo ngayon. Mm.
Anong pakiramdam?
Nawala.
Parang maganda.
Ang ganda. O, sige. O, kanina, nahirapan ka ka maglakad. O, natatawa na po si nanay sapagkat kanina.
Parang matumba ako bang maglakad eh. Oo.
O, ngayon, sige, sige na, ganun, ganun ka. Para alam mo na uh, si Apo Chalyn talaga nagtatanggal ng mga karamdaman sa spiritual. O.
Galing.
O.
Oo.
Okay na.
Okay na.
Oo, maganda na.
Ganda na.
Hmm.
Samantalang kanina, hirap na hirap ka.
Nahirapan ako kanina, parang matumba ako.
Mm, ngayon, ngayon po, ngayong ginamot kita,
Maganda, parang gumaan.
umaano na, umaalis na. Okay, okay.
Isa lang ba na paa? Yan lang.
Opo, isa lang po, wala na po, okay na po. Bibigyan na lang kitang hanib mamaya. Nay ha, o, pahinga muna kayo. Shoutout sa lahat, nandito si Apo Chalyn sa Olongapo City. Sa ng gagamot isang pamilya ang kinukulam at barang. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Paki-share po ang aking mga video. At paki-follow na rin at sa subscribe ko. Uh, sa YouTube, sana may subscribe nyo at marami pa tayong dapat tulungan. Maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, uh, kay Mamelo Ligario, kay uh, Apursita at kay Sis Maika at Jan Jan.
Kaya wala parang mawawala eh.
Magandang tanghali. Bye-bye.